Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tunay na ipinag-utos ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pagkakaloob ng ZAKATUL FITIR. Ano po? Ano po ba ang kahalagahan nito, lalo na sa mga bagong yakap sa Islam? Ano po, na ngayon pa lamang nagsimulang mag-ayuno? Ano po? Sa pagkatapos po ng ating pag-aayuno ay may ipinag-utos ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tayo ay magkaloob ng ZAKATUL FITIR. Ano po? Ang ZAKATUL FITIR ay halaga ng 2.75 or 3 kilo ng bigas o anumang butil na umiiral sa isang bansa. Ano po? Ang kahalagahan po nito, ito po ang makapagtatakip sa anumang mga naging pagkakamali natin, no? Sa 29 o 30 araw ng ating pag-aayuno. Ano po? At ito ay pagkakaloob sa mga mahihirap. Yan po ang kadahilanan. Ano po? Ha? Pantakip sa mga naging pagkakamali natin sa naging pag-aayuno natin. Ano man. Tiyak na meron tayong nagawang pagkakamali at sa pamamagitan ng pagbibigay ng ZAKATUL FITIR, ano po, ay mapagtatakpan nito. Ha? Madadalisay niya anuman ang naging pagkukulang natin habang tayo ay nag-aayuno. Ngayon po ay nandito na po kami, ano po, at umorder na po kami ng bigas kasama ang ating butihing Sheikh Ibrahim Noriega, ano po, para sa pagkakaloob ng ZAKATUL FITIR. At ito po ay ipagkakaloob sa ika-27 araw ng pag-aayuno natin o hanggang sa bago sumapit ang Salatul Eid. Ano po? Kaya sa mga kapatid na mga beneficiary nito, ano po, sa 27 ng ating pag-aayuno, ika-27 araw ng pag-aayuno, ika-28, ano po, o ika-29 o 30 araw, hanggat hindi sumasapit ang Salatul Eid, ay maaari niyo pong maihabol ang inyo pong ZAKATUL FITIR. Ang halaga po nito ay 165 pesos, ano po, dahil 3 kilo po. At pinakamagandang bigas po ang ating in-order, Maharlika. Ano po, ha? At sa mga kapatid na nagkakaloob ng kanilang ZAKATUL FITIR sa amin pinagkakatiwala, maaari na po kayo mapagpadala ng inyo pong ZAKATUL FITIR, bago nyo malimutan, dahil tuwing taon-taon na lang nakakatanggap ako ng text chat. "Ustad, nakalimutan ko magbigay ng ZAKATUL FITIR." Ay, wala na talaga. Ano po, ha? Oh. Sobra-sobra po ang aming ipinamamahagi. Ano po, ha? Maliit, kumbaga sa ano eh, sobra pa sa mga ipinamigay namin sa mga nagtitiwala sa amin. Ano po, ha? Tinan, advance na po kami. Kaya po kami bumili na kagad ng bigas para Yung mga libreng oras namin ay maisupot na po namin tig-3 kilo. At sa ika-27 araw ng ating pag-aayuno ay magsisimula na po namin ipamahagi ito sa mga dukha. Ano po? Ha? O, yan po, no? So, maaari niyo po maipadala ang inyo pong ZAKATUL FITIR, inshallah. Ngunit ang intention nyo ay sa ika-27 pa po natin ito ipagkakaloob. Sapagkat yun ang tamang pagkakaloob nito hanggang sa sumapit ang Salatul Eid. Ano po? O bago sumapit ang Salatul Eid, kailangan maibigay na po natin ito sa mga dukha. Dahil kung hindi, inabutan na po ito ng Salatul Eid, ituturing na lang po itong sadaka at hindi na ZAKATUL FITIR. Ha? So, umaasa ako na wala na po akong matatanggap na mga kapatid na nakalimot na magkaloob ng kanilang ZAKATUL FITIR. Ano po? Ha? O, kaya sa mga kapatid, nandiyan po ang ating pong GCash, ayan. Ano po, kung saan nyo ipapadala ang inyong ZAKATUL FITIR. At kung hindi po umubra ang GCash, kung minsan ay may problema sa GCash, ay pwede nyo pong ipadala dyan sa ating bank account number sa BPI na nandiyan po dito sa video ito. Ano po? At yung iba po na ating na-collect, na bili ngayon na bigas, ay dadalhin po natin kay Sultan ng Mandaluyong sapagkat regular po nating binibigyan ang mga dukha sa Mandaluyong dahil napakarami natin mga kapatid sa Mandaluyong na mga mahihirap, kapuspalad, na kung saan ay nasasakupan ng ating mahal na Sultan na taon-taon nating isinasagawa. In fact, araw-araw tayo namimigay ng bigas, ano po, sa mga kapuspalad nating mga dukhang kapatid dito sa ating Islamikong tanggapan. Ano po, at ito, kasama pa itong ibibigay nating ZAKATUL FITIR sa mga kapuspalad nating magsisipunta dito sa ating Islamikong tanggapan, ano po, sa Morayta at saka kay Sultan sa kanyang i-distribute na ating ibibigay sa kanya mamaya. Ano po? At dito na po kami sa kalye mag-iiftar. Ano po, kita nyo naman po, nagtatrabaho po pa rin kami para sa ating relihiyon, para sa kapakanan ng ikabubuti nating lahat hanggang sa kabilang buhay. Salam. Mula dito sa Tondo, kung saan kami ay bumili ng kabang-kabang bigas, ano po, kasama ang ating Sheikh Ibrahim Noriega, ito po ang inyong Ustad, Ustad Ahmad Barcelon. Mashallah. Ayun po ang ating Sheikh Ibrahim Lupaypay. Dahil inakot po namin ang bigas dito sa taas ng ating madrasa. At magsisimula na po kaming mag-repack para sa ZAKATUL FITIR, ano po, na magtitiwala ng kanilang ZAKATUL FITIR. Ayan po, no, yung bigas, ano. Ako, titindi talagang pawis, ano, dahil grabe, kaban-kaban bigas ang ating inakyat para sa ZAKATUL FITIR. Ano po? At siyempre, kagaya ng sinabi po natin, Sa ika-27 ng ating pag-aayuno o 27 ng Ramadan natin pwedeng ipamigay ito hanggang bago magsalatul Eid. Ano po, pwede tayo magbigay ng ating ZAKATUL FITIR. Ano po, at kung nais nyo ipagkatiwala sa amin ang inyong ZAKATUL FITIR, tiyakan po makakarating yan sa mga dukha nating mga kapatid. Ano po, ha? Ang isang kilo po nito ay 55 pesos. So, 3 kilo, 165 po per person. Ano po ang dapat na bayaran bilang ZAKATUL FITIR. Yung mga gusto na po magpadala ng kanilang ZAKATUL FITIR, ay pwede na po magpadala. Pero ang niyat, intention, dapat yan ay sa ika-27 pa po natin siya ipagkakaloob sa ating mga kapatid na mga dukha. Ano po? So, paunti-unti, magbabalot-balot na po kami. Lahat may oras, walang dawa, walang lecture. Paunti-unti po na magbabalot-balot kami ng tigta 3 kilo para pagdating na ika-27, 28, 29, hanggang o 30, hanggang bago magsalatul Eid, ay na-distribute na po namin ito, inshallah. Ano po, sa ating mga dukhang mga kapatid. Allahu Akbar. At ngayon, dadako pa po kami para dalhin naman yung ilang kabang pangbigas kay Sultan Abdul Jalil Arabit. Ano po, kahit pagod na pagod na po kami ni Sheikh Ibrahim, ay talagang ito po ang aming ika nga'y hangad, ang makamit ang awa ng Allah. Ano po, mula dito sa ating Islamikong tanggapan, kasama ang ating butihing Sheikh Ibrahim Noriega, ano po, na ating kabady-bady, ano po, ha? Masha Allah. Alay, pinapakita po talaga ng ating mahal na Sultan ng Mandaluyong na kaya niya pang magdagdag. Ano po, no? Tino-turn over na po natin sa kanya ang bigas na ipamimigay niya sa 27, 28, 29, hanggang bago mag-Eidul Fitr sa mga dukha dito sa Mandaluyong. Ano po? At tayo ay, ito, nakasanayan na po natin na sa kanya ibinibigay taon-taon ang ilang bahagi ng ating ZAKATUL FITIR. Ayan, ano po. At magsusupot. Ito, hawak ko po yung supot. So, surrender ko po kay Sultan. Ano, lakas pa, kita nyo, no po. Ayan, no, patunay, mga sister, ano, available na available pa ang ating Sultan. Malakas pa talaga sa kalabaw. Oh, you see? Grabe. Kaya pa, oh. Kita nyo? Oh, ito yung supot, baka makalimutan. Ayan, oh, yan. Ano po, na, kita nyo, ha, sinosurrender po na, ayan, ha, katulong ang ating Sheikh Ibrahim Noriega. Grabe. Alam nyo pa, sinasabi ni Sheikh Ibrahim Noriega sa akin, eh, yung bang sultan natin, kaya pang makaapat? <laughs> Oh, tignan nyo. Eh, kita nyo na kung paano niya ibalibag yung isang sakong bigas. Ibig sabihin, kayang-kaya pa talaga. Kayang-kaya pa ng ating mahal na sultan. No? Masha Allah, Allahu Akbar. Subhanallah.
Yan, ha? At sabay-sabay po kaming magdi-distribute ng inyong ZAKATUL FITIR sa 27, 28, 29 hanggang bago magsalatul Eid, inshallah. Allahu Akbar. Doon sa ating tanggapang pag-Islamiko at dito sa pamumuno ng ating pinakamamahal na lehitimong sultan, kaisa-isang sultan ng Mandaluyong. Kita nyo, lakas pa, oh. Oh, you see? Grabe. Yan ang ano, kapasidad.